So ito ang pinakamalaking baka ngayon. Napakalaki ang haba. Haba. Katayin. Ayan, laki no. Tangkad, no? Ganda ng katawan. Durin, patining. Ayan, malaking quality baka. Ayan, kay sir. Ay, nako, ayan. Quality galador. Bata pa. ninety-five thousand. Baka ni sir. Hi guys, good morning! Nandito naman po tayo sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Ngayon po ay January three, twenty twenty-five. Happy New Year po sa lahat. Nandito na naman po tayo para magkanbas ng mga presyo ng mga buhay na hayop dito sa Padre Garcia. So, tingnan po natin kung totoo nga na pagsapit ng January ay magmamahal na yung mga hayupin dito. So, tingnan natin kung totoo nga yung mga sabi ng mga magbabaka natin kung totoo nga. Pero ngayon, maulan-ulan. Ayan guys, maulan talaga. Ayan. Nakita nyo yan sa ilaw na maulan. Ngayon po ay five forty-six pa lang ng umaga. Pero tingnan nyo, madalang ang mga baka sa gitna. Ayan. So, tingnan natin maya-maya. Kasi minsan pagdating ng mga mm, liliwanag na, dumadami na yung baka sa bandang gitna. Pero ngayon, tingnan nyo, na, tingnan nyo naman, oh. Tsaka yung mga nakatali sa mga bandang tagiliran, hindi katulad ng mga nakaraan. So, tingnan natin kung kamustahin natin kung ano, ano na ba ang mga presyo ngayon ng mga hayop dito. Ngayon, lakas ng ulan eh. At yung tingnan nyo naman yung mga ating magbabaka, yung mga nakapayong. Yan. Maulan talaga. So, ayan, nandito na tayo sa loob. Ayan. Maraming mga baka. Ayan. Eh, so, marami pang, marami na nabiling baka. Ayun, malalaki. Ayan. Ayun. Tsaka dito sa kabila, ayan, mga nabili na ito. May mga tatak na. Ito, ayan, may mga tatak na rin. Anit. Ayan, kita-kita yung mga bakang magaganda. Ayan. Mga quality ganadurin, patining. Ayan. So, ito ang pinakamalaking baka ngayon. Napakalaki ang haba. Haba. Katayin. Ayan, katayin. Ang laki nito. Pinakamalaking baka dito ngayon, no? Ayan.
Sobrang laki. Kuya, magkano po yan? Magkano po? one thirty? one hundred thirty thousand? Ang laki, no? one hundred thirty. Katayin na po yan, katayin. Ah, katayin na. one hundred thirty thousand. Sobrang laki. Ayan. Mga ilan taon na po alaga yan?
Dalawang taon na mahigit siguro.
Dalawang taon lamang sa kayo nag-alaga. Pero bukod doon sa unang nag-alaga. Ah, dalawang taong alaga ni sir. Ayan. one thirty. Eto, napakatangkad din na baka. Napakalaking baka. Ayan.
Hindi, ayan na.
May ilaw pa. Madilim-dilim. Kaya alas sais na pero madilim pa rin gawa ng umuulan. Ayan. Ito ang tangkad ng baka na ito. Ayan. Tangkad. Magkano ba yan, sir? Magkano po?
Sento quince.
one hundred fifteen thousand naman to.
Ang halaga.
Laki, no?
Malaki.
Tangkad, no? Ganda ng katawan. Mga ilang taon na po kaya yan?
Isang taon.
Isang taong alaga nyo? Isang taon na alaga, bukod doon sa nag-alaga, sa unang nag-alaga. Pero isang taong alaga nila. Talagang mala-, malahi ang inano ni sir. one hundred fifteen thousand. Yung ganador. Ayan. Ayan.
Kahit nakalipas na wala na.
Ah, wala na. Ayan, magandang baka ni kuya.
Itong bagong
Ayan, bakang Calatagan yan. Ito, tinabi ni kuya ang kanyang baka. Ayan. Quality. Calatagan ito, Calatagan. Ay, kuya, good morning. Happy New Year.
New Year.
Magkano po presyo ng baka niyo, kuya?
Ciento diez.
one hundred ten thousand. Calatagan po.
Ah.
one hundred ten thousand. Ganadurin, patining. Ayan, malaking quality baka. Puting-puti. Flawless, oh.
Pintahan mo?
Ganda-ganda ang kanyang baka, mga malilinis. one hundred ten thousand ang presyo. So, mga gusto pumunta dito, dapat kayo ay nakabota. Tingnan nyo yung sahig. Damusak na damusak. Ito si Sir. Oh. Malaking baka. Eh, sir, good morning. Happy New Year. Oh, sir, baka, laki, oh. Ayan, oh, malaking baka ito. Bagong labas, oh. Ayan, oh. Ayan, kay sir. Ay, nako, ayan. Nandadali ang baka ni sir. <laughs> Magkano yan, sir?
Pare, mahigit na nabinta.
Ha? Sir, good morning po. Magkano po ang baka niyo?
Mahigit sa daan.
Mahigit isang daan.
Mahigit pa isang daan.
O, malaki eh. one hundred thousand baka ni sir. Ayan. Malalaki baka talaga ito. Mga dambuhala. Oh. Magandang klase ito. Haba ng katawan. one hundred thousand mahigit sa lalaki naman. Ayan, maulan-ulan pa. Ayan. Ito, malaki din ito. Palagay niyo, sir, magkano to?
Mahigit isang daan.
Mahigit sandaan din.
Oo.
Malalaki ang baka ngayon, ano? Ayan, ito, malaki din ito. Ayan. Ayan, may sungay. Sir, good morning. Magkano pa presyo ng baka niya, sir? ninety?
one twenty.
one hundred twenty thousand. Ayun, ang dadali baka nun, no? one hundred twenty thousand. one hundred twenty thousand, ang laking baka. Ayan. May sungay. Tingnan mo, one hundred twenty thousand. Yan ang itsura niya. one hundred twenty thousand. Oo. Ito, isang ganadorin din. Calatagan. Ayan. Ayan natin si Kuya kung magkano. Kuya, Happy New Year! Magkano pa presyo ng baka niya, Kuya?
ninety-five. ninety-five.
ninety-five thousand. Ayan, ninety-five thousand. Ganador, bagong galing Calatagan. Ganadorin. Bata pa, no? Bata pa po, ano? Bata pa to kasi makinis na makinis pang balat. Ayan. ninety-five thousand. Baka ni Tatay Merong. Mga ganadorin. Ito kay Kuya, galing din ng Calatagan. Quality ganador. Bata pa. ninety-five thousand. Baka ni Sir. ninety-five thousand.
Oo, basta mamimiyong.
Ayan. Ito ay baka ni Mama Merong ng Calatagan, Agoncillo. ninety-five thousand bawat isa. Ayan. Ganda ng puweta, no? Ang laki, oh. Taba, oh.
Pa bagong bintahan.
Ayan. Ayan, ninety-five. Ayan. Ayan, ninety-five thousand itong isa. Halos pareho naman kalaki, eh. Ayan. ninety-five thousand pero napakaganda ng puwet nitong isang ito. Tingnan nyo naman, oh. Malaki. Ito naman. Oops.
Ayan, magkano yan? ninety-five din. ninety-five thousand. Ayan. Halos pareho ang presyo nila. ninety-five thousand. Tapos ito, itong dalawang ito, tanungin natin, di natin, natin ito natanong. Eh, magkano yung presyo?
ninety.
ninety naman ito. ninety thousand. Mas bababa ng five thousand. ninety thousand. Ayan ang isa. Ito, tanungin natin, malaking ano to, baka. Ayan. Ito, tanungin natin kung magkano. Sir, good morning. Happy New Year. Magkano presyo niyan, sir?
one twenty-five.
one hundred twenty-five thousand.
Baka sa ang alam ko sa amin tatlo.
Happy, one hundred twenty-five thousand. Ang halaga. Ayan, one hundred twenty-five thousand. Ayan, maka-, magkano ba kabili, sir? thirty thousand. Oh, maaga na kabili si sir, oh. Tagalogin, thirty thousand. Ito, eh, tinatrato na yung baka ni Tatay Merong na ninety-five thousand na ganador.
Yan, yung sabihin ni Kaya. Baka sa inyo sasabihin, baka sakali, pagpupulungan.
Ah. Oo nga. So, ito, nabili na yata ito na yung walong torete. Ito, may mga letter A. Eh, tanong natin kung magkano ba ang pagkabili nitong mga toretehan na ito. Walo. Ayan. So, ito ay nakabili ng limang torete. Ayan, kanina walo. Naging lima na lang. Magkano po, sir, pagkabili niyo?
fifty ho.
fifty ang isa. So, ito, nabila ng fifty thousand. Ayan. fifty thousand daw partida. Ito yung baka kanina na malaki. Ayan. Baka ng mga kumeya. seventy-five thousand. May bawas pa daw itong isang ito.
Ano na lang? seventy-two. At saka bibigay ko na lang sa'yo rin ng fifty-six. At aling isang alas sixty-one, nabawasan pa rin sa libo yan. Ha?
sixty at fifty <laughs> tawad ko sa iyo sa dalawang aray.
Ay siya, ganun na lamang. Hindi. Sa dalawang aray, dagdagan mo lang isang libo piso. Sige na, madali na ako. Akin pa rin naman ang tusok at pisto sa opisina. Sa ayaw mo sa malaki, seventy-two. Hindi ko na lang babawasan yung lugi daw. seventy-three. Ay, aray, aray, aray.
Pare lang rin.
sixty-seven. Talaga mahal yun?
Ito yung kanilang pinrato na dalawang baka. Medyo maliit ang isa, tapos isa ay malaki-laki. Yan, binibigay na sixty-seven thousand. sixty-seven. Baka R S. Ang tatak. Bili nyo dyan, sir?
sixty-five.
Ah, basta sixty? sixty mahigit. sixty-han pataas ang bawat isa. Nabili ng sixty-han mahigit ang bawat isa. Ang lalaki ng napili niyo. Lagi po kayo bibili kay Kumeya. Ah, suki niyo talaga sila.
Kahit sa cellphone din kami nag-ano.
Ah. Magaganda baka niya. Ayan, mga sixty-han. Ang nabili nila, sir. Ayan. Ito yung baka ng mga Kumeya.
Ha? Sa mga duyan.
Ayan yung nabili nila, sixty. sixty-han mahigit. Ayan, mga suki na ng mga Kumeya ito yung mga bumili. Sa oras po ay ten o'clock. Ayan, paubos na yung baka. Ang baka ay kay ganyan na. Alas diyes. Yan, sa alaman po hanggang eleven o'clock na yung parada dito ng mga baka. Magkano pa kabili, sir? Magkano pa kabili? sixty-six thousand. Bakang J R. Ano? sixty-six thousand. At ito ay paalis na din. Ayan, maraming kargang baka. Ayan. Walo. Tapos ito ay nagiging lima na lang. Lima ang kinuha doon sa walo. Ito ay fifty thousand daw, sabi nung buyer, pagkabili nila. Ito ay mga torete pa lang. <clears throat> Ito kay sir. Magkano pagkabili po niyan, sir? Magkano ba pagkabili?
Hindi ko po alam eh.
Ah, hindi niyo po alam. Ayan, siya ay tagahilalang. Mga katay na baka na ito. Ayan.